Bossing.
Anong musing? Ano yun? Ano ibig sabihin nun? Mamasko. Ayan. O, dahil mamamasko kayo, picturean niyo muna ako. Sino ang marunong? Marunong ka? Diyan lang. Tapos kuhain mo yung windmill ha. Sumilong tayo saglit kanina, ano. Inaayos ko pa tong clutch. Dahil nga ah, medyo nabibitin ako sa kanya. Ay sana hindi umuulan. Wow. Kita ko nga dito ang windmill oh. Hindi maulan dun. Go, go, go! Ganda ng weather doon sa ano, sa bundok. Ganda. Sana mamaya pagdaan ko doon di umulan. <laughs> Woo! <laughs> Sarap pagka ganun yung daanan tas matuwid. Yun.
Ganda na weather. Oy, kahit paano ngayon mga idol, oh, minute. <laughs> Gumanda-ganda yung panahon. Parang sisipagin ako ngayon mag-ikot ng Real Quezon ah. <laughs> Kaya lang isa lang yung ano ko, baterya. Baga ikot-ikot lang sana, no. So gagawin tayo dito papuntang ano, windmill sa Pililla. Wow, kahit papaano gumanda ang panahon dito mga lods. Possible talaga doon sa Quezon, madilim kasi oh. Kaya dyan lang tayo sa may Pililla sa windmill. Uh, aakyat. Didiretso muna ako doon sa dulo, iinom muna ako. Kaya doon lang talaga sa windmill, iinom tayo ng buko juice. Magpa-refresh, refresh. <laughs> Buti dito hindi nasira yung mga kalsada nung panahon ng bagyo. Kahit pa paano, di nasira oh. Maayos naman. Oh, dito sa taas may kalsada na din. Paganda na paganda talaga ang lugar na to. Kasi isa na rin to sa pinakasikat na tourist spot dito sa Rizal. Walang iba kundi ang Pililla. Dahil nandito lang naman nakatayo mga lods ang naglalakihang windmill.
So masaya kahit ako pabalik-balik lang dito uh, mag-rides. Uh, di ako nagsasawa, masaya pa rin ako kasi unang-una pag dating mo dun sa may tuktok, lalo na yun, nakikita natin ang windmill, oh, yan ang mga lodge. Oh. So malamig dyan, malamig sa area na yan. Yung kalahati, ano, madilim, yung kalahati naman eh medyo maulap. Aakyat tayo dyan ngayon. <laughs> Diyan tayo iinom ng buko juice. Buko juice tayo dyan para magiging hydrated tayo dahil kanina pa ako pawis eh. Yon, medyo madilim dito sa area na to. Pero yung kalahati doon naman mainit. Dito lang, pa area-area lang yung lakas ng ulan. Ganun pa man, sanay na tayo na laging nababasa. Whew. Two weeks ba namang hindi tayo nakapag-rides? <laughs> Kakamiss kasi lagi nag- mag-rides, lalo pag sanay talaga sa pagmumotor, talagang mamimiss yung motor. Wow, ganda dito. No construct na. Kami dati, dito rin kami kumakain, no? Dito sa kainan na to. Pangalan yon. Ayan, oh. Balkonahe. Balkonahe pala ang pangalan nun, ng kainan namin dati. Dito talaga nagtatambay dati ang mga riders. Pero simula nung nalagyan na dyan, parang konti na lang tuloy yung tumatambay. Dito na dumiretso ang iba sa may loob ng windmill. Siguro dahil marami nga rin namang kainan dun. Maraming kainan, marami na rin nagtitinda. So kaya yung iba talagang dumidiretso na sila.
Eh dito kahit pabalik-balik lang dahil nga malaki din naman yung Rizal. So solid na rin ang biyahe, no. Ang kailangan lang naman natin pag nagbiyahe kasi ay mag-enjoy tayo. Enjoy natin yung isang buong araw tayo nagbiyahe, ano, para kahit papaano matanggal yung stress natin, ano, bawas-bawasan. Ito lang naman yung kasi isa to sa baga paraan ko pantanggal stress, mag-relax kapag ka medyo pagod na yung isipan. Ito yung aking ah pangkuan, pantanggal, no. Baga stress reliever ko talaga to. Dito ako ano eh, masaya. Kakaliwa tayo dyan. Dapat didiretso ako doon sa dulo. Pero since nandito naman tayo mga idol, no, dito na lang. Bomba daw eh, sabi ng bata. <laughs> Marami ding umakyat na nagbabike dito. Ako di pa ako nakatry mag-akyat dito na nakabisikleta. Di lang ako, di ko lang alam kung kakayanin ko pa. Matagal na ako hindi nakapag-bike. Pakasarap dito. Wow, dito pa lang sa bungad, sinasalubong na tayo ng sariwang hangin o malamig na hangin. Yun, si tata nga, kayang-kaya niya, oh. So, wow, dito marami nang nagtitinda-tinda. So pag umaai na, abutan tayo ng ulan, dito na tayo silong. <laughs> Ah, maraming naka-big bike na, no? Marami siyang grupo. Papasok sila yung iba dyan, papasok dyan. Ako dito na ako, sa kabila. Ang dami ko ng video na nandito ako sa may windmill, dito sa may Pililla. <laughs> Pero ganun pa man mga lods, ox na ox lang yan. Tapos sisilong tayo dito mga idol. Dahil bibili tayo ng buko juice. So doon na lang sa unahan. So okay mga idol, nandito na tayo ngayon sa Pililla. Karating na tayo. So bibili tayo dito sa kay ate na buko juice. Suki ko to eh, suki. Tayo magkano ano te? Buko juice twenty. So buko juice muna tayo mga lods.
Larga na tayo mga lods. Dito na tayo. Dito ako dadaan ngayon sa Sampaloc. Wow, ganda dito. Hihinto ako dun sa may gawing taas. Picture picture ako dun. Wow! Daming windmill mga idol oh. Sobrang ganda. Babaybayin natin to dito.
Sing.
Anong musing?
Bossing po.
<laughs> Ano ibig sabihin nun?
Namamasko po.
Namamasko. Ayan. Yan naman pala eh. Hindi ko kasi naintindihan eh. Anong grade ka na? Grade eight ka na. Saan ka nag-aral? Layo naman. Layo naman.
May bahay din po kami lolo doon.
Hmm. Tapos sa inyo yung pinyahan. Hmm. Dito, ano gawa nyo dito? Ayos yung terms nyo ng pumasko ah. Okay, alis na ako ah. Kakatawa yung mga bata eh. <laughs> Una lang, di ko naintindihan kung ano ibig sabihin niya ng mumusing. <laughs> Mamamasko pala. <laughs> Yun pala ibig sabihin. <laughs> Ito, marami pang windmill dito.